Ayun. Nakita ko na ang gugupit sa akin. Dito ko lang pala makikita sa Jolo, Sulu. Ang layo ng dinayo mo, Wako, para magpagupit.
So, ano lang, trim lang. Para ano, sir? Para at least hindi ka na mainitan masyado.
Mm.
Kung gusto mo na mag, ano, mag yung buhok.
Duma- dumayo lang ako dito para magpagupit.
Ah, ang bongga.
From Manila pa kami.
Ay, thank you talaga, sir. Okay, wait lang, sir.
Ikaw siguro, siguro ikaw yung hinahanap kong ano, gumupit.
Ay, gumupit? Oh.
Hairstylist.
Oh, sige. Wait lang, sir. Ah, mag-wait muna ako. Bye-bye.
Ito na. Umpisa na tayo.
At ito na, wala nang atrasan to. Tatanggalin na ang pinagkukunan natin ng lakas. Nako, ayun na. Naputol na. Nanghina na si Wako ng tuluyan. Ay, nako.
Kapal na pala. Dami nagpapagupit sa'yo.
Praise God. Blessing
Blessing. After six years. Six, oh, six years ang dinayo ko. Para lang magpagupit.
dito lang sa Jolo.
Dito lang sa ulo. Tagal ko inalagaan yan.
Oh.
Gugupitin mo lang pala.
Tapos, si Ate Axel lang gumupit.
Hmm.
Nakasikat na ano, salon sa Bispo, sa Jolo.
Oo.
Oh, sige pa. May limang branch.
Magtatawi-tawi naman ako.
Ah, magpapangit ko.
Kaya, ito. Philippine look.
Meron din dito, sir, mga ano, mga
Yung pinunta namin sa parang, ang ganda ng buhangin niya.
maganda. Saan ba doon? Sa Mangsali?
Mangsali.
Oo. Maganda pa doon sa ano, Tando, sir. Papunta ka sa tabi lang. Mangsali, tapos dito Tando Beach.
Oo, oh, hindi. Tingnan lang.
Tapos Diradali.
Magkatabi. Oo, yung tatlo magkakatabi.
Oo, maganda rin yun.
Yung white sand ang napakaganda nila.
Uh,
Pinong-pino. Parang,
ano, pag, ano, pag ulit, punta nyo, punta kayo ng ano, Bangastok, ganun din. Safe naman, dyan lang sa island.
hmm,
Dyan lang, Jolo, tapos, yan lang sa island yan. Oo,
Ayun no. Feeling ko bumata ako ng twenty years old. Wow, pogi.
parang binata niya na. Ayan.
oh, please.